Sa iba pang balita, sugatan ng isang pulis matapos saksakin ng lalaking inaaresto niya. Ang depensa ng sospek, sinapian daw siya. Magbabalita si Ian Suyu.
Sa bodycam footage ng pulis na ito, makikitang kausap niya ang lalaking nakaitim na sando na kasama ang mga tauhan ng Barangay U P Campus sa Quezon City kahapon, hanggang sa nauwi sa komprontasyon.
Dito na yung pulis. Ah, respetuhin mo kami, huwag kang, huwag kang makulit dyan. Sumama ka na lang muna sa barangay.
Ang lalaki na yan, suspect pala sa pambubugbog ng isang lalaki.
Sumama ka sa barangay.
Tila naghamon pa siya sa video. Abay nag-iinat-inat pa nga. Pero nung akmang lalapitan na siya ng pulis, bigla naman siyang kumaripas ng takbo palayo at nagkagulo na. Hindi na nakita sa video pero nasaksak ng suspect ang pulis na lumapit sa kanya. Nagtamo ng tama sa kaliwang braso si Patrolman Jonathan Orlanes. Sa hot pursuit operation ng Q C P D Station nine, tuluyan ding na-corner ang suspect na kinilalang si Brian Boldero. Sabi ng nakakita, walang kaabog-abog na bigla na lang nambugbog si Boldero ng singkwenta y kwatro anyos na biktima.
Nagiinuman po. Tapos bigla na lang siyang sumulpot doon sa matanda. Doon, pinagbubugbog niya.
Maging ang pulis na sinaksak, nagulat sa nangyari. Buti na lang, mababaw lang ang saksak.
Bale, ipapacify po namin siya. Dadalhin po namin sa barangay po sana. Eh, hindi ko po alam na may dala po siyang patalim. Bumunot po siya, tapos bigla niya po akong sinaksak. Nasalag ko po, kaya dito po ako natamaan sa braso.
Napag-alamang dati na ring nakulong si Boldero sa kasong theft at paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Depensa ni Boldero,
Basta nagugulat lang po ako, parang may biglang mga sumasanib. Sanib siguro yun kasi di ko alam yun eh. Gulat lang ako ano eh, pulis na eh. Hindi ko po alam kung sino, yung ano, basta para lang ano, parang may sumasanib nga talaga sa akin kanina.
sa kabila ng kanyang palusot, tuloy ang patong-patong na reklamong frustrated homicide, direct assault at serious physical injury laban sa kanya. Para sa One P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.